Alam niya yan eh.
Guys, kawawa naman yung kalan ng commander ko, oh. Ang tigas na, oh. Gusto na mag-resign. Kaya napa-order tayo sa TikTok shop. Akin na. Ito.
Mabigat.
Tignan natin. Unboxing tayo. Unboxing diary.
Kulay.
Let's go.
Picture kulay pa.
Yung picture kulay.
Picture kulay yun.
Ah, picture kulay.
Meron pa papit.
Maano siya, ah. Balot na balot siya, guys, ah.
Balot, balot, balot.
Ah.
Balot. Ma, meron pang papit oh. Meron pang papit. Meron pa siya.
Parang dalawang balot sa mga lodi. Dalawang balot, balot na balot, ah. Safe na safe ang parcel nyo, guys.
Ayun na.
Oh, meron pa. Aba, ang galing naman. I-box pa siya. Balot na balot. Safe na safe mga lodi. Akala mo toolbox, oh. Portable gas stove. Ayan, basahin. Portable gas stove. Buksan natin, guys.
Gagamitin pa ito eh.
Woo! Baliktad yung pagkakabukas ko. Okay na. Buti na lang walang ano. Aba. Meron pa siyang kasamang ano, guys. Manual. Ayan, oh. Na hindi ko naman na to Oo, galing, guys. Oh. Mas malaki siya. Tsaka mas safe yung ano mo. Niluluto mo. Hindi siya tutumba. Hindi kagaya nito. Tutumba to eh. Delicate eh. Hindi naman sa pangaano. Oh, tabi mo muna yan, nak. Tabi mo. Yung mga assistant ko na to. Mas mura nga lang to. Pero ito, kung gusto mo naman ng quality, dito ka na sa mas may presyo. Oh, ha? Safe na safe. Wait lang. Paano siya? Ano? Ano to, ma? Hindi, inaano rin. Tawag nito.
Dali, ginaganyan.
Ano, hindi siya di-click? Ha? Sinisindihan na ng posporo?
Hindi. Di ganyan siya.
Ayaw yun.
Ate!
Pero ganun din siya pa dito din.
Ano ya, pag nalagyan na dito.
May manual. Tapon-tapon ka kasi.
Baho. Kaya kung sira yung ano niya, yung ano niya.
Wala. Wala.
Hindi,
Ah! Sa butas. Then, bitaw mo to. And then, ipipress mo to para mag-lock. Yan! Then, sara mo to. Then, pag binuksan mo siya,
Kay, ating chip.
Mahihinaan mo siya, hindi ka na masusunugan ng ano. Guys, meron pala akong nakalimutan na ibigay sa inyo na safety para sa mga bata. Nakikita nyo to guys, yung lock niya, gas lock. Pag hindi mo na siya ginagamit, itatas mo siyang ganun. Tapos kahit pihitin ng mga bata yan, hindi sisingaw at hindi mag-aapoy. Pero once na i-press mo ganyan, ayan, aapoy siya guys. Isa pa, ulit pa. Pag tinanggal mo to, and then kahit i-press nila ng i-press, ipihit, hindi siya aapoy. Kaya sa mga gustong sumubok at umorder dyan, ilalagay ko na lang sa yellow basket ang link. Andito lang yan. Oh.